Ang lalaki ay tao.
Oh, ano daw?
Ay lalaki ay tao.
Okay. Very good. Next.
Malapit na ako.
Hmm, sige, basa.
Ang baso ay iso.
Ulit. Dalawang ay yan.
Ay ang baso ay i ki ha?
Ulit. Tingnan mo mabuti, dalawang ay.
Ki
Hindi ki.
A A
Ano ba sa ay?
I
Oh, sunod pa ulit.
I I Sa.
Oh. Hmm, ulit.
Ang baso ay iisa.
Oh, ano daw ang baso?
Ang baso ay iisa. Ano yun?
Mm, very good. Isa lang daw yung baso, iisa.
Uh,
Next.
malapit na ako.
Mm, malapit na.
Ang bote, ang, ang, ang,
Ano? Um, ano yan? Ang yan? A Y?
A, ang bas, ang baso, a, ang bas,
Ulit. Bay, bayan ba?
ang bote ay bo, buo.
Boyan? Ulit.
Ang bas, ang bote ay bo, buo.
Ang? Mm.
Ay bote ay o
Ano daw ang bote?
at uh, ay bote o u.
Asa?
Ang bote ay o bo bu o.
Ano? Hindi. Oh, ano daw ang bote?
Ay bote ay Buo.
Hmm. Ano ang bote?
Ay bote ay boto.
Anong buto?
Buo.
Hmm. Ang bote daw ay buo.
Buo. Ano yun?
Buo!
Okay.
Ulit, basa.
Last na lang.
Hmm, last na lang.
Ang babae ay lalo lako.
Ano? Hmm.
Ay baba ay ay baba ang babae ay lo la ko.
Ulit. U- oh, ano daw yung babae?
Ang babae ay lo la ki ku.
Ano? Oh, ano daw yung babae?
Ay ay babae ay lu la ko.
Ano nga? Ano? Ano mo yung babae? Oh, ano mo nga yung babae?
Ay babae may lu ko.
Ano ba yung lola?
Lola na yung babae.
Ano nga siya, lola?
Lola yung babae.
Lola Nino.
Babae.
Ay, ano ulitin mo?
Ang babae ay lola ko.
Oh.
Ay babae, ako, lola na.
Yung babae ay ano mo daw?
Lola na ako.
Lola mo.
Lola mo.
Oh, ikaw, lola mo.
Ah, lola ko.
Oh. Oh, yan. Ano daw yung babae?
Ang babae ay lola na.
Lola Nino.
Lola mo.
Lola mo?
Lola, lola ko.
Lola. Yun. Yun ang sabi doon. Ang babae ay
Ay lola ko.
yan. Very good.
Ang babae ay lola ko.
Oh, very good.